Ayan, mga kasama, magdadrive tayo. Ikutin natin yung mga pwesto dito kung anong nangyayari na. Gamitin natin itong sasakyan. Hindi na tayo bike ngayon. Kotse na. Ito, drive, i-drive natin. Ito tayo, mga kasama. Di ba na ngayon? Sasakyan na yun. Sinasakyan namin, hindi na bike. Ayan. Subukan natin. Tagal-tagal na hindi na rin ako nagda-drive. Yan. Ang masama. Ayos-ayos ka pa dyan. Ayan. Subukan natin mag-roving ng may sasakyan. Ayos. Minsan-minsan na lang ako nagda-drive eh. Ay, bago ay, nahulog pa yung cellphone natin. Ay, ayos natin ang maayos cellphone natin para makita tayo. Ayan, mga kasama. Tara, nauli. Marunong pa pala ako mag-drive.
Sa mga 59 dyan, shout out sa inyo. Ito tayo, nagda-drive.
Ayan. Parang nung trend pala tayo mag-drive. May ilang buwan na hindi na rin ako nagda-drive. Dahil na may ano nang pagda-drive. Dito na tayo sa Building 9.
Huwag sana kayong magsasawa manood sa mga videos ko. Mga follower, panoorin niyo na lang. Sana huwag kayo magsasawa. Parang awa niyo na. Shoutout pala sa may-ari ng sasakyan, sir. Ang ganda ng sasakyan mo. Sir Rafi.
Tara na! Tara na!
Wala si Batman ah.
Ayan, dito na tayo. Pa-park natin dito sa may pavilion. Ayan, mga 59. Park na natin dito.
Wow.
Ayun, nag-drive na naman tayo. Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Yan, i-off na natin. Shout out pala sa mga follower. Maraming salamat sa inyo. Hanggang sa muli.